Saglit lang po!
Dumaong na po tayo sa ikalawang linggo ng Adbiyento. At ito'y pasulong po sa tinatawag nating Jubilee Year na Pilgrims of Hope. Mga piligrino po tayo. At sa ating mga narinig sa Ebanghelyo at sa unang pagbasa, pinag-uusapan yung matuwid na daan na bako-bako, bulubundukin. Meron dapat palang gawin. Sa unang pagbasa, aba ang Diyos ang gagawa ng paraan kasi padadala niya si Jesucristo. Pero kay San Juan Bautista, tayo daw ang gumawa ng ganong klaseng daan para malayo pa lang ang pagdating ni Kristo sa buhay natin ay kita na natin, na aaninagin na natin siya. Dahil dito sa pangalawang pagbasa, ano daw dapat natin gawin, sabi ni San Pablo, para maaninag natin ang Panginoon at naging patag ang ating pamumuhay? Ah, palalimin natin ang pagkilala kay Kristo. At pagkatapos noon, alam niyo ang dapat natin gawin? Aba, mag- matuto tayo magwari anong mahalaga sa hindi mahalaga. At dahil doon, ang ating buhay ay talagang patungo sa buhay ng kapayapaan, pag-asa at kaligtasan.